Magandang araw sa inyo, mga idol. Bali, nalaman nyo ba yung video natin nung nakaraan? Na itong lugar na ito. Itong lugar na ito. Ito yung sa mga unang panahon sa Hapon na gusali. Umabot na siya ng pila ka, ano na, ilang ano na, ilang taon. Maraming taon na ang nakalipas nitong ano na ito. Nandito tayo ngayon sa ano, tabing dagat, mga idol. Ayan. Napakaganda, mga idol. Malinis na malinis ang lugar. Alam niyo yung ano na yan, lumang gusali na yan. Hindi pa ako natao niyan, siguro sa mga 1979, hindi pa natao ang ano, naandyan na yan. Ipakita ko sa inyo, mga idol. Ayan. Kaya ako nagbalik dito, mga idol, dahil ipapaalam ko sa inyo yung karagdagang ano dito, nangyari dito sa ano, yung lahat ng mga ano dito sa gusali na ito. Di ba nakikita mo yung gusali na yan? Yan yung mga lumang gusali na tinirahan sa mga Hapon. Ayan, mga idol, oh. Hindi lang natin napasok yung lugar na ito sa loob-loob niya. Kung titingnan niyo, parang maliit lang, no? Pero napakalaki niya kapag pumasok kayo sa loob niyan. Ngayon, kaya ako nagbalik dito, mga idol, dahil ipapaalam ko sa inyo yung ano niyan, yung panahon niya. Nakikita ninyo itong ano ito? Di ba tabing dagat siya, no, mga idol? Oh. Ayan, napakaganda rito, mga idol, oh. Tingnan niyo kung gaano kaganda at ano, ang mga buhangin. Yan. Yan, mga idol, ang dagat na yan. Sa gitna niya, sa una-unahan, kung sisisirin lang natin, mayroon tayong makikitang daanan ng submarino. Submarino daw. Yun ang sabi ng mga matatanda, ano, dito sa lugar na ito. Ayan. Pakikita ko ninyo, mga idol, ha. Ayan. Yan yung napakagandang kalikasan ng dagat natin. Mayroon daw submarine dyan. Hindi ko lang mabidyohan, mga idol, yung ano kasi nibaba yung ano niya sa ilalim. Natakot lang tayo magpasok dyan, ano. Yung lugar na yan. Yung mga dingding niya ng gusali, nakaangat na. Nagbaba na ang lupa dyan. Mao nang ito, mga idol, lugar na ito. Ito yung daanan sa unang panahon ng submarino ng Hapon. Yan dagat na yan, mga idol. Naandyan sa gitna mismo siguro ang sinasabi nilang na, yung sinasabi nila na ano ay, na daanan ng submarino papunta rito. Oh. Ngayon, tingnan niyo, mga idol, yung ano niya. Yung ano, napakaganda talaga rito, mga idol, oh.
Ito naman, paggabi mga idol, maggabi na. Yung bahay na yan, sabi nila nakakatakot daw. Kasi kapag halimbawa daw na mugabi na, dadaan ka dyan, may kalsada man papunta ron o papunta rito. Diyan, ayun yung motor natin mga idol. Oh. Papunta ron. Sa lugar na yun, na barangay. Ayan. Pag dumaan ka dyan, may makikita ka dyan star. Maraming star na malalaki. Ako, nag-iisa ako dito mga idol ngayon. Walang katao-tao. Wala akong makita kahit isa man lang na tao dito. Siguro, ganito na kapag hapon na, wala na ang dumadaan dito. Pero ang kalikasan ng dagat, tingnan nyo. Napakasarap pakinggan ng tunog niya. Oh, napakasarap pakinggan sa tainga ang huni ng mga ibon dito. Ang palibot niya mga idol, tingnan nyo. Ayun, parang may mga matatanda na ng mga ano, kahoy na ano. Ayan. Nung nakaraan, sumakit ang ulo ko rito. Sana hindi na ako nila ano, hindi na ako pasakitan ng ulo. Sobrang ganda nitong lugar na ito mga idol, sa totoo lang. Kaya lang kinakatakutan nila ito. Oh. Lakad-lakad muna tayo mga idol, napakaganda talaga. Sus. Siguro dito na siguro yung ano, submarino. Daanan ng submarino. Titingnan natin mga idol. Parang may nakita ako mga idol na parang naglusno. Naglusno na ano ba? Na buhangin. Parang ito na siguro ito. Ito na siguro. Oh. Tabi-tabi po. Kinikilabutan ako mga idol. Parang ito na nga. Ito na siguro. Ito parang ito, naglusno naman siya oh. Sige siya kalusno. Ano, malalim na siya. Dapat hindi siya ganyan. Siguro nandito siguro yung pinakang ano ng submarino. Labasan papunta sa submarino. Mayroon pa naman siya ron sa unahan. Na lugar na yun. Doon natin makikita yung mga swimming pool. Parang ito na mga idol. Parang ito na yung malalim na sige mga idol. Hindi naman yung ginawa ng mga tao. Oh, malalim na siya oh. Oh. Parang nandito yung ano niya, papunta rito sa dagat, papunta diyan. Diyan. Parang naandyan yan. Naandyan yung daanan ng submarino. Hindi man siya pipili nga liko-liko, straight yun na siya. Straight. Straight talaga siya. Ayan. Ganda ng kahoy mga idol. Tapos papunta rito. Malayo na tayo sa motor mga idol. Ayan oh. Tabi-tabi po. Pasintabi po sa mga nakatira po dyan sa gusali na yan. Tabi-tabi lang po ah. Kinikilabutan ako mga idol. Basta mo ano ako diyan, mo ano ako ng anong lugar na yan. Mag-istorya ako parang lagi akong ano, kinikilabutan, hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan yung ano ko. Ito mga idol oh. Ayan, dito na. Parang ito na yun, nakikita ko dito. Parang dito na sa ilalim nito. Parang nandito talaga yung daan ng submarino sa unang panahon mga idol. Papunta rito. Pag ganyan. Yan. Papunta dyan. Tingnan niyo mga idol, napakaganda talaga ng baybayin dagat.
Kaya pala dito sila nag-ano, kay dito ang mga Hapon nag-ano sa unang panahon. Kasi napakagandang tanawin dito. Tahimik. Ayan, mga idol. Tuwing mababanggit ko ni, parang sasakit ang ulo ko. Parang hindi ko maintindihan yung aking nararamdaman. Yung submarino dito sa lugar na ito. Mayroon pala submarino dito. Galing dyan sa dagat. Parang naandyan sa may unahan pa sa gitna ng dagat, parang naandyan yung pintuan ng submarino. Kung huhukayin siguro, makikita siguro yung ano dyan, lugar ng submarino. Papunta rito. Kakaiba, mga idol, ang ano ito. Kakaiba ang simento. Parang ito na siguro, mga idol, yung ano, yung gate sa unang panahon sa Hapon. Ito, mga idol, oh. Kakaiba talaga yung kanyang ano, papunta rito. Wala siyang ilog, mga idol, ha. Hindi ito ilog. Siguro ito na yung ano, sa video natin kanina. Dito pala, dito pala siya. Lapitan natin, mga idol, ha. Napakalaking simento, mga idol. Nagkamayroon ng simento rito. Pero yan, yung mga ano na yan, para yan doon sa fish pond. Bagong gawa na yan. Ito ang mga idol, oh. Kakaiba siya, oh. Ayun, oh. Kakaiba. Siguro yan sa mga unang panahon pa. Na ito yung gate ng ano, gate ng submarino sa unang panahon, mga idol. Tingnan nyo. Ayan. Parang dito papasok ang submarino. Napakalalim ito sa unang panahon, mga idol. Ngayon, sa tagal ng panahon, ginawa na lang ng daanan ng fish pond ang ano, tubig. Papunta ron sa mga pispanan. Siguro ito na yun, mga idol, oh. Ayan, oh. Kikita niyo yung mga idol, ang semento na yan. Yan yung sa mga Hapon pa sa unang panahon. Siguro na andito siguro, mga idol, yung ano na yung bahay, mga idol, oh. Yung bahay ng gusali, oh. Yan yung bahay ng gusali. Tapos, ito na, mga idol, yung tabing dagat. Parang dito talaga siya, mga idol, oh. Meron siya mga kinamada na semento na bato. Pero ito, mga bagong gawa lang ito, hindi na ito ano sa ating ano. Yun, papunta dito, oh. Yan. Tapos papunta na rito, pasok dito. Papasok. Yan. Oh, mao na ni, mga idol. Ayan, mga idol, yung bahay na ano, ha. Parang dito talaga yung sinabi ng mga matatanda sa unang panahon na andito yung submarino na dinadaanan ng mga Hapon sa unang panahon. Hindi natin alam kung ang submarino, eh, andyan pa rin sa ilalim. Hindi natin alam, mga idol, kung talagang andyan pa rin yung submarino sa ilalim. Sige, bye-bye, mga idol. Bye-bye, bye-bye sa inyo, bye-bye.